Kung ako pala masama, Efren Baking, sana ikaw mabuti. Sana all may mansion. Sana all merong 45,000 a month mula sa kumpanya ng kapatid. Di mo alam yon, no, Efren Baking? Akala mo natatakot ako sa'yo dahil ano ka, NPA ka? Well, thankfully, meron din akong lolong NPA. <laughs> Siguro kaya ano, pinagkaloob talaga ng Diyos. Yun. Kaya ayun, mga panatiko pa dyan na nabubulag pa. Alam ko naman na marami pong member ngayon sa MCGI na dumadalo na lang because, paano ba? Because hindi naman dumadalo sila dahil sumasampalataya pa. Dumadalo sila dahil meron silang mga pamilyang iniingatan na panatiko pa. Pero marami pong mga nagre-reach out sa akin na nagsasabi, "Bro, alam niyo po, dumadalo na lang kami because of our family. Huwag niyo na lang pong ipopost yung message ko." Marami, marami pong ganon. Actually, meron ngang isang apo nag-message sa akin. Apo yun ha, apo. Apo. Nag-message sa akin, "Kuya Badong," sabi niya ganyan, "ang lakas ng loob mo, et cetera, et cetera." Apo yun. Kaya, ayun, wag mo na lang ano, ipopost yung ano ko, wag ka na lang magbibigay ng hint kasi baka palayasin ako. Apo yun. Kaya kung sa tingin mo, Daniel Razon, masama ako, hindi naman lahat ng member ng MCGI mapapaikot mo. Maniwala ka sa akin, Daniel Razon. Hindi lahat ng member ng MCGI mapapaikot mo. Kaya mga ex-member ng MCGI, mga suspended member ng MCGI, do not question yourself. Unang-una, napakarami po dyan sa royal family na nangyayaring kademonyuhan na hindi nyo po alam. Pagka nalaman nyo po yun, masasabi nyo, "Ah, mas mabuti pa pala ako." Ganun po. Do not question your being. Ang tao po ganun, di po ba tinuturo naman, sinasabi nila. Ang pangit nga ng paggamit nila ng Biblia eh, ng salita ng Diyos. Pagka yung salita ng Diyos papabor sa kanila, sasabihin nila. Bakit ngayon sasabi, di ba ang ano nila, ang depensa nila, lahat naman tao nagkakamali, walang matuwid sa lupa, gumagawa ng mabuti, hindi nagkakasala. Bakit pag sa inyo, pagpabor sa inyo ang talata, sinasabi ninyo? Hindi po ba po pwedeng pumabor din sa akin yung talata na yon? Hindi po ba po pwedeng pumabor din sa iba yung talata na yon?
Kaya napaka tindi ng ginagawang brainwashing ni Daniel Razon. Pero masasabi ko lang po ngayon sa mga miyembro ng MCGI, habang maaga, ano po kayo, mag-imbestiga habang hindi pa huli ang lahat. Pero masasabi ko po, kung pinaglingkod ko man yung more than 20 years of my life sa royal family because of my faith to God and to His Son, Jesus Christ, sabi ng Biblia, ang Diyos ay hindi liko upang limutin ang inyong mga gawa at ang inyong pag-ibig na ipinakita sa mga banal. Nakasulat po yan sa Hebreo 6:10. Kaya po mga kapatid, if we did our actions or our services in the name of our Lord God with faith, ang Diyos hindi liko upang limutin ang inyong mga gawa. Kaya ako, kahit merong mali akong mga nakita dun sa kay Labradon Kapulong at saka kay Sis Lisel Kapulong personally, siguro yun na lang yung mga naging initial reaction nila right after ng pagkamatay ni Brother Eli. Dahil talagang walang napunta po sa kanilang mana. Ang naiwan lang po sa kanila yung binigay ni Brother Eli bago yung last na punta namin sa Brazil.